Guys, good afternoon and welcome back to my channel, guys. Ngayon, ang ating magiging content sa ating vlog, ipapakita ko lang sa inyo guys yung tatlong piraso na sisiw na pinag-cross natin dito sa ating 3 times champion na manok. Yan po, pinag-cross po natin dito. Bale, sa ang daming itlog nun, so hindi ko na asikaso. Bale, tatlong piraso lang yung napisa at naging sisiw. Ito po yung 3 times champion na manok na pinagsasabong dito. Okay? So, ito nga pala yung dati kong mini farm. So, hindi ko na nilinisan guys. At yan, masyadong mukhang pwede ng bahayan ng ahas. Okay? Bale, yan guys, mga manok yan ng tito at saka tita ko. Bale, ginamit ko lang yung materyales, yung raw nila. At ito naman yung manok na yun guys na ating pinag-cross. Ito na po yung result. So meron tayo ditong tatlong pirasong sisiw. Okay, malaki na po sila. Yan. Ito po siya. At yung lumabas dito sa sisiw, isang inahin, isang babae, at saka dalawang lalaki. Yan po guys. Yan. So, kunin natin isang piraso ito guys. So, ito guys yung isa sa mga sisiw. Okay? Wait, yan. Ito po guys yung isa sa mga sisiw natin. Okay, lalaki po ito. Yan. So, yung isang piraso pang lalaki doon at saka isang babae. Ito lang po guys yung kandito, yung napalaki natin. So, tatlong piraso na ito. At ito isa sa mga anak ng 3 times champion <clears throat> na manok na panabong. Okay? So ito na yung guys yung kanyang itsura. Mukhang yellow yung paa. Ito, pula siya. Okay? Ito. So, hinayaan ko lang muna dito guys. Kasi yung nanay ko yung nagbabantay nito, naglalaga ng manok na ito. Kasi yung aking nalagaan doon, yung mga heritage naman, yung mga panabong dito naman inalagaan ng nanay ko. Okay? Bale, hindi rin ako nagsasabong ng mga manok. Nag-alaga lang ako ng manok. Nag-experiment lang ako kung ano nga ba yung maging resulta or ano nga ba yung performance ng ating pinag-cross na breed na manok. Okay? Ito, mayroon isang piraso rito. Bale, na-separate at nangingitlog na rin. Yun po yung pinag-cross ko rin dito doon sa 3 times champion. Kaso, hindi pa naglilimlim. Kinukuha lang muna yung mga itlog at iniipon at gagawa ng kulungan yan. Bale, ito pa lang yung yan.
Okay? So ito yung itsura. Di ko rin alam kung ano magiging tawag dito paglaki. Basta manok. Okay? <laughs> So yun lang guys, ating content sa ating vlog. Update ko rin kayo guys kung lumaki, kapag lumaki na to, kung ano nga ba yung magiging itsura ng physical niya at yung performance niya sa pakipaglaban. Okay? So yun lang guys, yung ating content sa ating vlog.